So yun guys, nandito na kami sa loob ng Showtime.
Pero mamaya basta kailangan importante lang yung energy natin. Since kasi i-air ito ng tanghali, i-air ito ng guys ha, walang mag... Ano dapat? Kumain din eh. Kayo na lang yung
Sobra. Thank you, Kuya Joe. Tsaka Ami, Kuya Bong sa pamerienda.
Diyan ako nandun sa atin.
Ready, pwesto na po tayo.
Video tayo, video. Ay, ma-video.
Ba?
Tapos na guys.
Ah, okay. Pero wala nang ano. Ikaw? Hindi na.
So guys, tapos na yung ano guys, it's showtime. May libre pa silang food trip guys, oh. Guys, nasa labas na kami. Tas, ito nga pala yung sumali sa Search guys. So, kumusta naman audition mo?
Okay naman, masaya. New experience. Tawagan na lang daw ako pag ano. Okay na.
And guys, support niyo siya guys pag sinalang na siya sa may Search guys ah. Yan. So, uwi na kami guys. Maraming maraming salamat sa inyo lahat.